Yung laman.
Puputol na lang yung dila.
Mapuputol na yung ngala-ngala niya.
Di naman kasi ito yung pang-opera na gunting eh.
Pinagpapawisan ako sa'yo.
Kaya huwag na magsasapin ng ano, ng nagrarabol. Hmm.
Hmm, nagagari yung manok.
Naugong pa.
Ah, sasaktan na. <laughs> Wait lang.
Ang lalim.
Ay, nagdudugo na!
Ayan na, tatanggal na.
Ibaliktad mo. Ay! Malulunok! Dali! Ano yun, nak? Nagdudugo.
Yung ano yun, pinaikutan ng ano, tela.
Hindi lang.
Ay, siya.
Hmm.
Hmm.
Eh, pa pabaliktad na ikot. Ay. Yan, yan.
Wala na.
Hindi pa. Dami, meron pa yan dyan. Ay, oh.
Gatol.
Ayan, oh. Uy, baka di, ay, di.
Ay, di na nakakahinga.
<laughs> Kita, kita ni Lola.
Makapatay na.
Yung dila, anak, baka naputol na.
<laughs> Dila niya tayo pinuputol.
Wala na.
Mana?
Meron pa. Dito.
Ay!
Wala na! Hindi ko na mahila.
Meron pa?
May guyam oh.
Ano po?
Ay, ang dami pa!
May guyam.
Ano yan? Nagkagaya na dila niyan.
Itim na yung dila o ano.
Mamatay na yan.
Bubulok na.
Ay!
Nalis naman na yung iba.
Ano, meron pa?
Meron pa. Labas mo yan.
Ah.
Yan, oh.
Putulin mo na nga yan!
Kung nga madakot.
Mga kastura ng ano.
Hindi to pwede magbit.
Hmm, guyam ano.
Ano, konti na lang.
Kaya na mamatay din. Pag nagra.
Bulok yung dila.
Nakahigpit.
Nakapulupot sa ano eh. Dun sa ngala-ngala.
Kaunti na lang. Ikot mo, yan.
Ayan na.
Kaunti na lang.
Ayan, ayan.
Sige pa. Ay, mapuputol na.
Ayan.
Hmm.
Ay, salamat.
Oh.
Natanggal na.